At yan, nandito nga tayo sa harapan ng tulay ng San Clemente at yan yung mga heavy equipment na gagamitin para magawa na yung tulay.
At dito tayo ngayon sa San Clemente, San Clemente Tulay. Ayan, at ito yata ang gagawing detour. Pero parang maliit.
At nagtatambak dito sila sa ilalim. Hindi ko alam kung anong gagawin dahil wala akong nasagap na balita kung anong gagawin dyan. At itong nilalakaran ko nga ito, itong balita ko na gagawing detour. Tinambakan din kasi ito sa bagong tulay. Ito kasi ang nabanggit ng mga pulis sa akin na nakausap ko na ito ang magiging detour. At ang detour ay mga ano pa rin, ang mga kadaan pa din dito sa detour na ito yung ang mga light vehicle lamang, hindi pwede ang mga malalaki.
Siguro ang gagawin.
At ang balita ko, wala silang gagawing detour para sa mga malalaking sasakyan. Sa mga light vehicle pa rin ang kanilang detour. At yan nga yung arko ng Pangasinan. At yun nga, napansin ko nga na habang nilalakad ko pabalik ako dun sa ano, may munisipyo, napansin ko na napakababa ng kanilang ano, ng ginawa talagang harang para talaga sa mga light vehicle lang, hindi talaga pwede ang mga malalaking sasakyan. Dahil ang baba talaga ng kanilang ginawang harang. Ayan, kung mapapansin ninyo, dito sa unahan natin ay ang baba talaga yan, makikita niyo yung pinakang ano, pinakang ginawa nilang harang sa ibabaw, ang baba. Kunting-kunti lang inangat sa mga light vehicle. Talaga hindi makapasok ang mga malalaking sasakyan. Ayan, yan ang tulay na rito na ginagawa. At sana nga matapos. At ang balita ko nga dito sa tulay na to eh, 6 months daw gagawin. At isa lang talagang naging ano natin dito, hindi pwede pa rin ang detour para sa mga malalaking sasakyan. Talagang pang mga light vehicle lang ang ginawa nilang detour dito. At yung mismo tulay din palang pinakang magiging detour nila dito sa may left side, yan po kung tinututukan natin na yun. Yung sa left side na yun ang ating magiging detour ng mga light vehicle. At ito nga, nandito tayo sa pinakang bayan ng San Clemente. Ayan, at yan yung bayan ng San Clemente. And I love San Clemente, Tarlac. At ito nga palang ginawa nila ngayon, ang Christmas tree ng bayan. Ayan. Ang the greatest of, ayan, yan yung kanilang ginawa na dati barang bangka. Ngayon, iba naman ang ginawa nila para sa kanilang decoration para sa darating na Kapaskuhan. At yan, napakaganda nga ng kanilang display ngayon para sa darating na Kapaskuhan. Ang balita ko kasi diyan, pag may nanalo diyan sa mga ganyan sa kabuuan ng Tarlac, eh, may makukuha ang premyo. Kaya nagpapagandaan sila ng mga display dito sa Tarlac.